Nakasaka ka na sa sini nga higante nga cross nga natungtong sa Hill three one five five nga nagserbi nga mass graves ng Japanese soldiers? Ini ang sakaon ta sini nga Semana Santa sa sini nga episode. Basta gani Semana Santa, ginadagsa ang ini nga bungyod sang turista. Magluwas abi sa higante nga cross nga himo sa bato, nangin parte na sang history sa Negros ang ini nga pukatod nga ginatawag nila nga Hill three one five five. Ginabulubanta nga may kapin sa six thousand ka mga Japanese soldiers ang nalubong diri. Halin sa Bacolod City, mga thirty minutes nga drive. Kung lapit ka sa east side sa Bacolod, mas madasig nga agyan ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway via Granada to Talisay. Pagwa mo sa Airport Road, rektahon mo lang kag turn right pa Dos Hermanas. Diretso lang, malabyan mo ang sentral kag sa unhan naman sa sentral may bangga pawala sa sini nga waiting shed. Tandaan ang ini nga likuan kay kadamo sa nagatalang diri. Sundon lang ang dalan, malabyan ang gamay nga taytay nga may rough road, patuo ka sa nagatunga nga dalan. Hacienda Road ang agyan mo, diretso-diretso ka lang. Mabalaan mo nga ara ka sa eksakto nga alagyan kay dumayara sang checkpoint nga malabyan. Hambalon mo lang nga pakadto ka sa higante nga cross. Dugay-dugay, malabyan mo na ang barangay hall kag barangay proper sang Barangay Katilingban sa Talisay City. Paglampuas mo sa barangay proper, makita mo na ang matahom nga kabukiran dira sa may barangay. Mabilin lang sa salakyan sa idalom sang pukatod. Kung halin ka sa may dalom pa lang sa bukid, diri sa may barangay Katilingban, makita mo na sa babaw sa bukid ang higante nga cross. So, amo na siya basically ang sakaon ta isa ina ka mass grave kag ipatinugan sa barangay sang higante nga cross nga himo sa mga bato. Natimingan namon nga may mga residente nga nag-guide sa amon pasaka sa cross. Sa una, layo pa ang bilinan sa salakyan, subong sa tiilan na mismo sang hill nga sakaon mo may dala na. Meaning, malapit-lapit na lang ang lalakton.
Ginhawa na ang alagyan pasaka in preparation for the Holy Week. Mga one hundred sixty-six steps lang ini pasaka. Halin sa idalom, makita mo lang ang cross sa ibabaw. Pero take note, talaklaro na ha. Amat-amat lang kag magbalon sa tubig kay kainit katama sang panahon subong. Amat-amat lang saka. Kung hindi nakaginhawa, pahuway man kadali. Dakop anay sang hangin. Sa kaso ko, mga lima guro ka punto antes ko nakalabot gid sa ibabaw.
So, mga fifteen to twenty minutes saka, malabot mo na ang cross. Ang ambal ta, masaka ta sa cross. Nga ang gwa subong nagpasan ta cross. Pati. <laughs> Tasig lang siya sa kaon pero tara klaro na katama. Pero gwapo ang view sa babaw.
fifteen minutos nga pabalhas pero pag-abot sa ibabaw, worth it ang kakapoy kay katahom sang palibot. Ini ang higante nga cross sa Hill three one five five o kun Dolan Hill. Gitawag sa mga American soldiers nga Dolan Hill bilang pagdumdum sa kay First Lieutenant John Dolan nga napatay sa sini nga pukatod. Istorya ni Jesse Nabasca Junior katapos ang Bantay Bukid sa area, mga pito ka bulan man nga natapos nila ang ini nga higante nga cross. Ginpangsampaw-sampaw nga mga bato nga nagataas ang thirty feet ang nagporma sang cross. Sila mismo nga mga residente kag barangay officials ang nagbinuligay para mahuman ini.
Sir, ano ka ano, ano kalawig obrahan nyo di?
Obra namon di mga twenty eighteen, mga seven months ang nahuman namon eh.
Pito ka bulan eh.
Oo. Tige na pangwa pa rin namon bato sa babaw. <laughs> Paligid babaw.
Ah, ang bato ni nga gigamit eh, dito man sa babaw.
Oo, sa babaw man yan eh.
Tapos kita tapik-tapik.
Yung tapik-tapik.
Baru duman pa ko na katason niya.
thirty feet na siya, thirty feet. Taas siya.
Hmm. Bato lang gitanan.
O bato ni tanan.
Ang ini nga bungyod nagserbi sa World War Two bilang palanaguan sa Japanese soldiers. Istorya sa mga residente diri, yara sa six thousand ka mga Hapon nga mga soldado ang nalubong diri. Gani bilang pagdumduman sa ila, ginbutangan sang barangay sang higante nga cross ang area, kag subong ini ang ginadagsa sa mga turista ilabi na kon Semana Santa.
Sa bungka na Semana Santa, kinakadagsa ka tawo.
O sa sini nga Semana Santa, damo gini di maano.
Nagdigad ya, kamusta?
Damo pa gito. O damo tao.
Damo man. So kada tuig na prepara na Semana Santa.
O gina-preparahan na di sa among barangay kapitan ng mga ano, mga mga amo na mga bulak nga ano.
Ah.
Kung gabi, nagasiga ang ini nga cross nga makita pa sa lantawan sa Silay City. Sa idalom sang cross, may mga tiyanggi nga naga-serve sang halo-halo kag batchoy, bulong sa imo kakapoy. Malapit man diri ang treehouse campsite nga may pool, kag naga-serve sang lutong bahay nga mga pagkaon, bulong man sa kakapoy. Hindi malipat. Ang ini nga higante nga cross, hindi lang lugar para magpa-picture-picture. Lugar ini para mag-reflect karon nga Semana Santa. Ang cross pahanumdom sa aton sa sakripisyo sang aton manluluwas. Kung turismo ang paghahambalan, hindi man mapaulihi ining Barangay Katilingban diri sa Talisay City. Pero tandaan kung maglagaw diri, hindi gid magbilin sa basura, dalon pauli kung ano man ang gindala mo pakadto sa ilang mga lugar. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page ng YouTube channel, Digicast Negros. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.